Ayan. Ang WordOfTheNorte natin ngayong araw ay
Bakit?
Bakit? Bakit nga naman?
Um, bakit ka tumatawa? Yan yung kailangan nating i-translate ngayon.
Um,
So alamin nga natin, bakit ka tumatawa sa Bolinao? Ambale, ambale, ambale?
ambale. Ambalo. Um,
Ambale, makakalus, makakalus ka. Oh, bakit ka tumatawa?
oh. <laughs> Oo.
Bibiyang mo, kuna lang ikang ka.
<laughs> Sa Ilocano, apay.
Sa Ilocano, apay nga agkat katawa ka.
Apay ngit katkatawa mo kasi dito ba?
Buwan, mabalin pwede dyan, at katkatawaam kuma. Sabi nilang ganon. Sa Kalinga naman, paman.
Oh.
Pero kapag ginawa mo na siya sa sentence, Miss Vanessa, nagiging pakagay.
Mm. Nag-iiba.
Pakagay mayukyukyuk.
<laughs> Oo.
Pakagay mayukyukyuk. Oh.
Oo.
Tapos, sa Kankanaey, apay. Same sila ng Ilocano.
Apay ta mansisiyok ka.
Apay ta mansasayok ka.
Oo.
Yan sa inyo, di ba?
Opo.
Mansasayok ka.
Mansisiyok.
Oh, mansasayok is tumatawa na rin. Ang dami nating natututunan.
Oo.
Sa Kapampangan, bakit? Bakit ka mamayli?
Bakit ka mamayli?
Mamayli yung tumatawa. So yung bakit, same pa rin siya. Sa Pangasinan, akin, akin ka u-, akin ka unulok, uy, uy.
Akin. Akin ka onalok. Uy.
Oh.
<laughs> Hindi mawawala talaga yon dapat.
Hindi dapat. Oo.
Mm.
Akin ka unulok, uy.
Ayun.
Tarupam, <laughs> sabi na.
Taulo, mapaiba ko na na kanya niya.
Ha? Oh, bagi mo adeta, kunada kang ka. So yan nga ang ating WordOfTheNorte ngayong araw ng Tuesday, mga ka-M P. Para matuto pa sa iba't ibang mga salita at mga sentences dito sa Northern Luzon, tumutok lamang palagi sa Morning Balitaktakan. At syempre, ma- mapapanood nyo rin po kami sa inyong mga digital boxes. I-rescan lang ang mga digital, uh, digital T V para rather. I-rescan lang ang inyong mga D G boxes hanggat mahanapan ang R N G Luzon Channel.
R N G Luzon.
At maaari din po kami mapanood sa mga social media, Miss Vanessa.
Opo, meron din ho tayo sa Facebook ng Regional News Group Luzon and meron din po tayong sariling Facebook ng Morning Balitaktakan and meron din po tayo sa TikTok, uh, R N G Luzon, and meron din po tayo sa Tweet, Charot, sa X, oo.
X. Ay, may nakalimutan tayo sa Instagram. You can also um, find us on Instagram uh, at R N G Luzon.
Luzon.